Daddy, inaantok ako. Ganito itsura ko pag matutulog na. Ayan po ang itsura ko pag matutulog na ako. Medyo kakaiba. May mga expressions po ako, Daddy. Papakita ko sa'yo. Ayan, oh. Oh. Ay, kita yan, bebe. Ay. Nanaginip siguro tong batang to. Yan, patingin-tingin kung saan-saan. Ayan, Daddy. Ganyan talaga matulog si Emmanuel. Iba-ibang expression ng face. Hmm, sige, sige. Sige, oh, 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 oh. Oh, oh. Bayan. <laughs> Batang nakakatawa ang mga kamay, oh. Mga kamay ng bata, nakakatawa, oh. Hmm, ayan pa, ayan pa, Daddy, oh. Oh, ano ba yan? Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Galaw-galaw eh, natutulog eh. Pagalaw-galaw ang mata. Sige lang, sige lang, Emmanuel. Hmm. Oh, sige. Oh. Ano? Oh. Ano? Oh, sige. Paga ang mata eh. Puyat kasi ang bata. Hmm. Oh, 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 oh. Oh, hingang malalim. Daddy. Huwag ka na matulog ng batang to talaga. Hinga pang malalim eh. Mhm. Ang bata. Oo, oo.
<laughs> Oo, oo, oo. Eh, ano ba yan? Ano ba yan? Hmm, yan, sige. Pakita mo yung mga moves mo. Hmm. The moves ni Emmanuel. That's the move. Oh. Hmm, expression, expression. Hmm, dila, labas dila. Hmm. Sige. Sige. Hmm. <laughs> Tulog na ang bata. Tulog na ang bata. Tulog na ang bata. Tulog na po ako, Daddy. Tulog na. Bye-bye. Oh, gagalaw po. Gagalaw pa. Bye-bye na nga kay Daddy. Gagalaw pa? <laughs> Bye-bye, Daddy. Oh. Oh. Bye. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Oh. Oh. Oh, nadidit na naman. Oh, ngingiti, ngingiti, ngingiti. Oh, ngingiti, ngingiti ang bata. Bye-bye, Daddy na eh. Oh, oh. <laughs> Bye-bye, Daddy na nga eh. Oh. Ano? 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 Kinukuhanan ka ng video ni Mami? Oh, ano? Kala ko ba tulog ka na? Ang goro naman ng batang yan. Tulog na eh. Oh, ano? Ano, Emmanuel? Oh, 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 ayan na naman. <laughs> Ayan na naman itong batang to. Ano ba? Ano ba? Ano ba, Emmanuel? Ano ba? Kahit paingay sa paligid, hindi nagigising ang batang yan. Oh. Presko naman ang bata. Wow! Preskong presko ang bata. Hmm, sige na. Nakita na ni Daddy. Okay na yun. Ah, amulat ko. <laughs> Pambirang yan. Bye-bye na, anak. Uy. Nakakatawa ka talaga eh, no? Bumulat na naman. Oh? Ano ba yan?
Oo, oh, taas pa kilay. Ang gagalaw na naman. Oh, oh, mm, mm, mm. Ano? Ayun, oh. Yun, daddy, yung sound niya. Pag natutulog, may sound yan eh. Ba, diba, diba, diba. Oh. Eh? Oh. Natutulog ka ba talaga, anak? O nagpapakit ka lang? Bye-bye na nga, daddy. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na.